Han, alam mo ba kagabi, naghanap ulit ako ng masarap na recipe dun sa, basta sinabi nung kaibigan mo. Marami daw dun iba't ibang klase ng putahe. Eh di ba gusto mong tumikim lagi ng bagong putahe? Naghanap ako doon, napuyat nga ako eh. Alauna na naghahanap pa rin ako. Eh, syempre napuyat ako so pansit lang muna yung niluto ko. Di ba paborito mo to? Halika, kain ka na. Han, kain ka na. Ano ba yan?
Sige lang, sige lang.
Tinitingnan mo.
Busog ako eh. Busog. Maya-maya na lang.
Ano ka ba? Gumising kaya ako ng madaling araw para dito. Tapos sabihin mo busog ka. Eh kagabi pa tayo last na kumain.
Kumain ako kanina, hindi tulog ka pa eh.
Tikman mo muna yan kasi may nilahok ako dyan na kakaiba.
Sige na, sige na. Busog ako eh. Maya-maya. Kumain ka na, kumain ka na. Kumain ka na.
O kung gusto mo pagtimpla kita ng kape, bagay dyan. Mas masarap yun na may kape.
Hindi na, hindi na. Mamaya na. Ako na bahala mamaya.
Magpapainit na ako ng tubig.
Kulit eh. Mamaya, mamaya.
Eh di sige, kung ayaw mo ng kape, juice na lang. Gusto mo ba? Ano ba yung tinitingnan mo dyan?
Wala to. May inaano lang ako na papel. Kasi sesend ko to bukas eh.
Papel, pwede naman yan bukas na ng trabaho. Holiday! Ano ba?
Kulit mo naman eh.
Eh ano ba kasi yan? Ano yan?
Ano ba? Ha? Bingi ka ba? Di ba sabi ko busog ako? Busog, busog. Ano mahirap intindihin doon, ha? Kabwisit ang mukha nito eh. Hindi ka ba makaintindi? Busog ako. Ha? Ikaw na lang kumain mag-isa. Nakakapikon eh. Ano nangyari sa cellphone ko? Tatrabaho dito na maayos eh. Gagaya mo pa ako sa'yo, kain ka ng kain. Tamo itsura mo. Ano, yung mga t-shirt ko, isuot mo na. Bagay na sa'yo yun. Magkasing laki na tayo. Dito eh. Akala ko kumain mag-isa, nakakabwisit na.
Eh, oh, bakit tumatangos siya si Will? Ano nangyari sa inyo? Parang, hindi ko pati parang nagsisigawan kayo.
Inaaya ko lang naman po kumain, ma. Nagalit po eh. Hindi naman kasi makausap ng maayos.
O eh, eh,
Maika, anak, halika. Ikaw na lang kumain itong pagkain ng papa mo.
palagi ba kayong ganyan mag-asawa?
Itong huli po kasi, ma. Ayaw na sumabay sa akin sa pagkain. Samantalang, nagluluto ka naman ng masasarap. Nakain ka na.
Eh, anong problema kaya? Anong problema niyo ba?
Hindi ko po alam. Hindi ko alam sa anak niyo. Lahat naman binibigay ko na sa kanya eh. Hindi ko naman siya pinapabayaan. Pinabayaan ko na nga po yung sarili ko para sa kanya eh.
Siguro, yun na nga ang problema.
Anak, Julie, ikaw ay parang anak ko na rin dahil ikaw ang naging asawa ng anak ko. Eh, ang concern ko lang eh, alam mo yan, nung binata yan, ang gaganda ng naging girlfriend niyan. Ang sesexy, posturang-postura. Eh, di ba dati ganun ka? Pinabayaan mo na nga ang sarili mo. Tignan mo, hindi ka man lang nakakaayos. Ang buhok mo, basta mo na lang itinali. Yang, ang eye bags mo, tignan mo. Ano bang pinag... Palagi ka bang puyat?
Hindi naman po eh. Naghahanap lang kasi ako ng masarap na lutuin. Kaya po ako napupuyat. Saka ma, iniintindi ko po sila. Pati nga tong anak namin, tingnan niyo, hindi ko naman po pinapabayaan.
Alam mo nak, hinahangaan kita sa, sa pagiging ganyan mo, pero magtira ka rin para sa sarili mo. Ayusin mo ang sarili mo kasi alam mo yung mga lalaki, hindi lang yan sa panloob lang tumitingin. Mas nagke-care sila sa panlabas na anyo ng asawa nila. Kaya minsan ganyan, umiinit ang ulo, tumitingin na sa iba. Eh, mag- mag-ayos-ayos ka kaya. Tingnan mo ang buhok mo, hindi man lang maayos.
Wala naman po akong pinupuntahan eh. Ito kasi po yung pinakakomportableng ayos ng buhok na kaya kong gawin eh.
Kahit pa, tingnan mo yung suot mo, basta na lang. Alam mo, may mga pambahay na magaganda kahit pambahay. Yung tipo bang pag nadatnan ka ng bisita, eh, mukhang palagi kang nakaayos. Kasi, naku, napaka ano niya si Willie. Gusto niya yung palaging maganda, palaging maayos. Ako nga, pag hindi nakaayos, sinasabihan din ako niyan. How much more pa ikaw?
Ah, sige po, ma. Pag na lang po siguro may pagkakataon ako kasi masyado lang po akong busy dito sa bahay tsaka sa anak namin eh.
Minsan kaya yung aking apo eh, kupkupin ko sandali isang araw at kayo'y mag-date mag-asawa. Mag-ano kayo ng time para sa sarili niyo kasi simula nung nagkaanak kayo, lalo ka na, wala, inintindi mo nang lagi, lagi ang anak. Si Will baka hindi mo na naiintindi.
Intindi ko po, kaya nga po ako kakapuyat-puyat eh. Dahil din po gusto ko siyang mapakain ng masasarap na pagkain.
Ay, intindihin mo din ang sarili mo para din sa inyo yan.
Opo, ma. Salamat po.
O siya, at uh, ako'y tutuloy na ulit. Rinig na rinig ko kayo sa kabilang bahay, nagsisigawan.
Pasensya na po.
Ang takot ko tuloy kung ano nangyari. O siya ha, yung sinabi ko sa'yo, huwag mo kalilimutan. Ako'y may aasikasuhin din doon sa kabilang bahay, ha.
Salamat po, ma. Apo, ingat po kayo.
Pag may pro- pag may problema ulit, ha, huwag kang mahiya magsabi sa akin. Anak na rin naman kita, ha. O siya, bye-bye, apo.
Pasensya na po, ma. Sige po.
Diyan na muna kayo, ha.
Bye-bye, ma. Anak, kain ka na. Ikaw na lang umubos itong niluto ko para sa papa mo.
Uy, thank you. Dinalaw niyo ako. Very good kayo dyan. Kamusta kayo?
Siyempre ate, makakalimutan ka ba namin? Ate na, tropa pa.
Yan ang gusto ko sa inyo.
Ah.
Magpapa-soft drinks ako.
Kayo ba, ate? Kamusta kayo?
Ito, okay lang. Maganda pa din. <laughs> Kahit nasa bahay, pwede yun. Hmm, ikaw.
Ay, kaya ate, anak mo.
Ayun. Nandiyan, naglalaro.
Diyan po.
Mm-mm. <laughs> Kamusta ka?
Ito ate, focus sa pag-aaral, syempre.
Wow, akala ko madami ng jowa.
Ha?
Sexy, sexy.
Sila ate.
Kayo, kamusta kayo mag-jowa?
Ito lagi.
Ay, ay, ito si Yasi.
Ayan. Hi,
Ay ate.
Bumili lang pala.
Yasi!
O, kain ka na. Doon ka kay ate, dali. Kamusta kayo mag-jowa?
Ito ate, laging napakatoyoin.
Oh, yun baga.
Lagi.
Ikaw, sukain. <laughs> Di ba, maasim?
Lagi yan, ate.
O yan, maigi naman. Basta okay lang yan. Kahit nga adobo, hindi dapat magkahiwalay ang suka at toyo, di ba?
Oh.
O, teka, teka.
Uy tol, ba't ganun mukha mo?
Ano nangyari sa'yo?
May problema ba, Will?
Alam ko na yan. Kamusta ka? Sige, labas mo yan, ano? Shot mo, no?
Inom ka, Will.
Naiinis ako, naiinis ako.
Sa ano naman?
Bakit?
Ano ba yan? Dito nga ako nagpunta para tahimik. Ano ba yung maingay na yun?
Ay, yung asyenda namin. <laughs> Pinapano ko. Hindi, joke.
Ang ingay kaya.
Ewan ko doon sa mga, anong yun?
Nakakainis. Gusto ko nga ng peace of mind. Hindi kaya ako nagpunta dito. Ba't teka, ba't nandito kayo?
Eh, dinadalaw po namin si ate.
Mukha pangupo naman. Kala mo hindi magtropa. Kahit ganyan edad nyo, ang tagal na natin magkakaibigan, oh.
Kaya,
Oo nga naman.
Nakakainis kasi nainis ako sa mukha ni Julie. Ano ba yan? Araw-araw akong kasama sa bahay.
kumukha-mukha naman to. Ang ganda-ganda ng asawa mo.
Kaya nga.
Ano?
Ano ba ang nangyari?
Bakit? Anong problema sa mukha?
Nakikita niyo ba siya ngayon?
Hindi.
Hindi. Hindi medyo.
O, nakita niyo yung katawan niya dati?
Oo.
Oo, sexy, maganda, maputi.
Yung itsura niya.
Mm.
O, di ba mahilig magsuot ng mga ganyan damit yon.
Oo.
Hmm.
Kaya ako yung nagustuhan eh. Kasi bukod sa mabait, maganda. Eh ngayon, kung makikita niyo, naku, lagi naka-t-shirt. Losang-losang, ang pangit talaga. Sino gaganahang umuwi nun?
Bakit? Nabilhan mo ba ng bagong dress?
Bakit ang bibilin mo? Malay ko naman dress yung bibilin ko dun.
Paano mo naman masabing lolo siyang, eh hindi mo naman pala binibilhan ng mga bagong...
Tama.
Oo nga, hindi mo din naman nilalabas.
Tingnan mo nga, nasa bahay ako, o dress. Dress tayo dyan.
Anong nilalabas?
Hindi mo nilalabas, di mo ginagala sa labas o dinedate, ganun.
Ang ginagala sa labas ng total.
Kailangan nyo mag-date.
Tama.
Quality time ba?
Ops, ops, tingnan mo siya. Lagi ko siyang nilalabas. Lagi rin siya maganda.
Oo, di ba? Kahit daw toyoin sila at saka sukain. <laughs>
Ewan ko ah, kasi Tsaka ang taba-taba niya ngayon eh. Alam mo, hindi ko alam kung mga pinapakain niyo sa akin, siya na din kumakain yata lahat nun eh.
Ganito nga, bilhan mo ng bagong dress.
Tama, ilabas mo.
Ganun. Date.
Ano ba yung ilabas na yan? Kanina ko ba yung naririnig ah? Baka
I-date mo kasi.
Ida-date, ganun.
I-date mo nga.
ide-date ko.
Oo.
Tapos,
Kumain kayo sa labas.
Tama. Ganun.
Bilhan mo siya ng gusto niyang gamitin o pang make-up para siya gumanda.
Mm.
Oo nga.
hindi ko na din kasi maalala kung kailan kami huli nag-date eh. Kasi nga, laging ganyan, laging focus sa bahay, maglilinis, magluluto, pag uwi ko, pagod. Ay, hindi ko na nga makasipin yan.
Oh, masarap ang kinakain nyo. Inaasikaso ang mga damit mo.
Pa.
Pag nag, pag matutulog ka na lang, oh.
Matutulog na lang kami lagi. Ano yun, ilang kulbit na ako doon, di na ako pinagbibigyan. Ako sino gaganahan doon. Bahala na, bahala na.
Baka naman laging pagod sa gawaing bahay.
Hmm, nga.
Kaya nga, dapat, alam mo, stress na din yun.
Mm.
Dapat talaga i-date mo.
Bigyan mo oras.
Ito, nagsusukat ako, oh. Maya-maya may date kami ng jowa ko.
Sa, sige, sige. Sige, pagbibigyan ko yung mga suggestion nyo. Pero sa ngayon, may soft drinks ba kayo?
Ngumiti ka muna.
Hindi niya ako makakangiti kasi nga visit ako nung umalis ako dyan.
May cook ako dyan.
Nung, tara, painom muna ako.
Tama. Tara.
Sige, sige.
Tara, tara, tara.
Eh, saan tayo mag-bonding dito eh. Sige na, susundin ko na. Bibili ko siya mamaya na ano kasi dami ko din nasabi sa kanya masama eh.
Mag-sorry ka, hindi lang ibili siya.
Mm, dapat lang mag-sorry.
Mag-sorry ka, yapusin mo ng mahigpit. Kasi yun ang, hindi lang yung pang, panglabas ang dapat tinitingnan eh.
Mm.
Yung nasaktan mong damdam, niyang damdamin. Naku.
Sige na, sige na. Oo na, tara na.
Oo, tama.
Tara.
Tara, magmerienda muna tayo.
Soft drinks tayo.
Sige.
Ay, nako. Ingay talaga nun. Saan ba nanggagaling yun?
Hmm. Bakit?
Man, sorry. Pasensya ka na kung nasigawan kita kanina kasi dami ko na rin kasing iniisip eh. Pero, ito, tigilan mo na yan. Ano ba yung ginagawa mo?
Ano ba yan? Hugasan ko lang 'tong pinagkainan namin kanina.
May binili lang ako para sa'yo. Gusto ko lumabas tayo mamaya. Nagpa-reserve ako ng dinner dun sa isang restaurant na, di ba gustong-gusto mong pumunta doon? Suot mo yan. Gusto ko makita ang pinakamagandang babae na nakilala ko.
Kasya ba 'to sa akin?
<laughs> Ba't ka umiiyak? Kasi yan sa'yo, syempre, alam ko naman ang size mo eh. Di ba sabi ko nga sa'yo, magka-size na tayo. <laughs> Eh, joke lang, joke lang. Sige, magbibihis lang ako tapos magbihis ka na, ha? Pasensya ka na.
Thank you, Han.
Sorry talaga kasi ang kulit mo kasi. Sabi ko nga ayokong kumain eh. Sorry. Ito na, magbibihis na ako. Magbihis ka na, ha? Baka mali tayo dun.
Thank you, Han.
Love you. Han! Han, malilate na tayo. Bilisan mo.
Saglit lang, Han. Ito na, palabas na ako.
Eh, wala akong masabi, Han. Ang ganda-ganda mo, ha. Bagay na bagay sa yung dress na nabili ko. <laughs>
Salamat.
Halika nga dito. Han.
Hmm.
Napakaganda mo, ah. Bagay na bagay sa yung dress.
Eh, kasi ngayon mo lang ulit ako nakita nakadress. Naninibago ka lang.
Hindi ko na din kasi matandaan eh kung kailan ba yung huling nakita kita na ganyan kaganda. Pasensya na, ha. Pasensya na kasi alam ko kasalanan ko. Kasalanan ko kung bakit malalaking damit na lang yung sinusuot mo. Kasi oo nga naman, hindi kita nayayaya sa labas. Wala na tayong date. Sorry. Sorry, Han. Hayaan mo. Simula ngayon, babawi ako sa'yo.
Alam mo, Han, ikaw lang naman ang inaantay ko. Ikaw lang yung inaantay ko na mag-aya kasi parang ang tagal na nung huling beses na inaya mo ako makipag-date. Sorry din kung pakiramdam mo pinabayaan ko na yung sarili ko. Siguro totoo nga yun. Kasi wala naman akong ibang inisip ka kundi yung makakabuti sa'yo. Kaya sinasabi mo, sinasabi ng mga kaibigan mo, ang laki ng itinaba ko. Kasi lahat ng masasarap na pagkain pinipilit kong lutuin para sa'yo. Kung may pagkukulang ka bilang asawa, alam ko sa sarili ko nagkulang din ako. Sana magsimula na lang ulit tayo na katulad dati, once a week niyayaya mo ako lumabas. Sana ganun na lang ulit.
Hayaan mo, Han. Kaya ng sinabi ko, simula ngayon, Araw-araw kitang pagagandahin. Hindi lang sa panlabas na anyo. Pati dito. Mahal na mahal kita, Han.
Mahal na mahal din kita. Salamat.
Ano? Huwag ka na muna magluto. May nireserve ako doon.
Tara.
Tara.